Sa video ito, aalamin natin kung sino ang pinakamalakas na membro ng Freecs Family, ang angkan ni Gon, Ging at ng misteryosong si Don Freecs. At posible nga bang bumalik si Don Freecs sa main story ng Hunter x Hunter? Alam nating lahat na si Gon Freecs ay isa sa pinakaimportanteng karakter sa serye. Pero hindi lang siya ang may angking lakas sa pamilya nila. Sa likod ng kanyang pangalan may mga legendary na nilalang tulad ni Ging at higit sa lahat ang mahiwagang si Don Freecs. Isang taong sinasabing nabuhay sa Dark Continent ng mahigit 300 taon. Una nating pag-uusapan ay si Don Freecs. Si Don Freecs ay tinuturing sa pinakamisteryosong member ng angkan. Siya ang sumulat ng Journey to the New World, isang libro tungkol sa Dark Continent. Ang shocking dito, sinulat niya ito noong mahigit 300 taon, pero may mga teoryang buhay pa rin siya hanggang ngayon. Kung totoo nga ang buhay pa siya at nakaligtas na sa matitinding nilalang sa Dark Continent ng mag-isa, mas malakas pa siya sa mga katulad ni Isaac Netero, Zeke Zoldyck at maging kay Beyond Netero. Pangalawa, si ging Freecs. Si Ging Freecs ang tatay ni Gon at isa sa mga top 5 Nen users ayon mismo kay Chairman Netero. Isa siyang henyo sa Nen. Siya ang co-creator ng Greed Island. Kaya niyang kopyahin ang mga teknik ng ibang tao at kaya niyang gumamit ng mga komplikadong Nen constructs tulad ng mga remote puppets. Posibleng isa siyang manipulator o specialist. At sobrang taas ng mastery niya sa Nen na halos wala siyang katulad sa kasalukuyang panahon. Ang pangatlo, ang adult transformation ni Gon Freecs. Nung ginamit ni Gon ang lahat ng potensyal niya sa Chimera Ant Arc, nag-transform siya sa Adult Gon, isang bersyon ng sarili niyang inakala ni Pito na mas malakas pa sa Royal Guards. Sa form na ito, enhancer type siya na may brute force sa pangwasak. Pero may kapalit ito at naubos ang Nen niya at hindi na siya makagamit ng Nen pagkatapos. Panghuli, ang normal mode ni Gon Freecs. Sa kasalukuyang manga, si Gon ay Nenless pa rin. Kahit na malakas siya sa physical combat, wala pa rin siyang panama laban sa mga top tier hunters sa ngayon. Ngayon kung pagbabasehan natin ang rankings, si Don Freecs ang pinakauna sa pinakamalakas sa Freecs family. Ang status niya hindi pa natin masasabi kung buhay pa nga ba siya sa Dark Continent. At isa siya sa mga god tier sa sobrang lakas. Ang pangalawa, si Ging Freecs na isa sa mga top 5 Nen users. At ihanay natin siya sa mga Hunter Legend tier. At ang pangatlo ay ang Adult Gon na one-time God mode lamang ginamit ni Gon. Ihanay natin siya sa isang Royal Guard tier. Ngunit balikan natin si Don Freecs. Babalik nga ba si Don Freecs sa main story? Ayon sa Journey to the New World, hindi pa tapos ang kanyang libro. Ang east side ng Dark Continent ay tapos na niyang i-explore. Pero ang west side, inintay niyang matapos ito bago niya i-publish ang pangalawang volume. Anong ibig sabihin nito? Buhay pa siya. At kung buhay pa siya, maaaring siya ang susi para makaligtas sina Kurapika, Beyond at iba pa sa Dark Continent Arc.
Pwede rin siya maging mentor ni Gon para ibalik ang kanyang Nen, o baka siya ang may hawak ng pinakamalupit na sekreto ng mundo ng Nen. At isipin nyo ito, kung kaya niyang mabuhay sa kontinente kung saan may 5 threats, baka siya na ang pinakamalakas na Nen user sa buong kasaysayan. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.